Kumusta mga kasaliksik? Hindi na bago sa ating kaalaman na madami ng parte ng ating karagatan ang hindi natin nalilibot at nadidiskubre. Kung kaya't sa pag-unlad ng ating teknolohiya ay asahan na natin na mayroon tayong mga bagong kakaiba at nakamamanghang bagay na matutuklasan dito. Kaya mula sa dambuhalang kalansay sa ilalim ng karagatan hanggang sa hayop na mas nakakatakot pa kaysa sa mga pating ay pag-usapan natin ang sampung nakakagulat na bagay na nadiskubre ng mga submarines. Kaya kung handa ka nang malaman ng mga ito ay simulan na natin. Number ten. Misteryosong buto. Ang nadiskubring butong ito ng mga eksperto sa kailaliman ng ating karagatan ay nananatili pa ding misteryo para sa lahat. Dulot na kahit pa ilang taon na nilang pinag-aaralan ang posibleng hayop na pinagmulan ng kalansay ay wala pa din silang idea kung saan ba ito nagmula. Ang dambuhalang bangkay ay natagpuan sa lalim na dalawampu't pitong libong talampakan na naging dahilan para mahirapan ng mga eksperto na makuha ito at madala sa ibabaw ng lupa. Pinost din sa social media ang larawan ng buto upang makita ang opinyon ng ibang mga tao tungkol dito, kung saan may ilang mga nagsasabi na posibleng nanggaling ang kalansay sa isang dambuhalang balyena o di naman kaya ay isang dinosaur na namatay noong una pang panahon. Patuloy pa din ang pagdebate ng mga tao pati na ang mga eksperto patungkol sa nilalang na pinagmulan ng kalansay na ito, kung saan hanggang sa ngayon ay hindi pa din natutukoy ang sagot kung saan ba ito nanggaling at gaano na sila katagal namatay. Number nine. Nawalang submarine. Sadya namang napakadaming misteryo sa ating karagatan na madalas ay hindi na nasasagutan o nabibigay linaw pa, kagaya na lamang ng sinapit ng submarine na ito sa bansang Indonesia, kung saan misteryoso na lamang daw itong lumubog sa ilalim ng dagat na naging dahilan para mamatay ang pitungput tatlong pasahero ng sasakyan. Matapos makita ng mga otoridad ang lumubog na submarine sa sahig ng ating karagatan, ay nagulat na lamang silang madiskubre na wala silang makitang kahit na isang bangkay ng mga tauhan sa loob nito, na posible daw nagpapatunay na nakaligtas ang mga ito at nakatakas, ngunit dahil wala nang sumulpot o nagpakita pang tauhan ng submarine matapos itong lumubog, ay itinataya nilang imposibleng may nabuhay pa dito. Number eight. Alien Jellyfish. Nang madiskubre ng mga eksperto ang kakaibang nilalang na ito sa ilalim ng ating karagatan, ay labis na lamang ang kanilang gulat. Dulot na ngayon lamang natuklasan ng kakaibang dikya na ito na kinakayang mabuhay kahit sa ilalim na halos twenty-four thousand na talampakan.
na nagpapakita kung gaano na lamang katibay ang katawan ng hayop. Ang pressure daw sa ganito kalalim na parte ng ating karagatan ay limang beses na mas mataas kumpara sa lupa, kung kaya't bibihira lamang ang mga nilalang na may kapabilidad na mamuhay dito. At dahil ngayon lamang nakita ang jellyfish na ito, nakakapansin-pansing mayroong kakaibang itsura kumpara sa ibang mga nadiskubring dikya, ay posible raw na isa itong bagong tuklas na nilalang na ngayon pa lamang nakikita. Number seven. Barkong lumubog noong nakaraang siglo. Nang lumubog ang barko ni Ernest Shackleton noong nineteen fifteen, matapos itong bumangga sa yelo ay, ay napilitan silang likasin ng sasakyan at panoorin itong lumubog sa karagatan. At ngayong halos isang daan at pitong taon nang nakalilipas matapos ang insidente ay talaga namang nagulat ang lahat nang mabalitaang nadiskubre na ang lumubog na barko. Ang barko ay tinaguriang isa sa pinakamaayos na barkong kahoy na nadiskubre matapos itong lumubog, kung saan makikitang nasa kondisyon pa ang itsura nito na para bang pwedeng gamitin kahit kailan. Dahil sa sobrang tino ng pagka-preserve sa barko ay ginawa na lamang monumento ang lugar na pinaglubugan nito, kung saan pinahihintulutan ng kahit na sinong huwag lumusong at galawin ang lugar upang masiguradong magtatagal pa ito hanggang sa hinaharap. Number six. Sinaunang syudad ng China. Maniniwala ka ba kung sasabihin ko sa'yo na mayroong syudad sa bansang China na matatagpuan sa ilalim ng lawa? Ito ay ang Lion City na sinasabing unang binuo isang libo at apat na raang taon nang nakararaan na talaga namang nagpapakita kung gaano na lamang kasinauna ng lugar na ito. Ang Lion City ay natabunan ng tubig matapos ipatayo ang Xinjiang Reservoir, kung saan lagpas limangput taon na itong nakalubog sa lupa. Simula taong nineteen fifty-nine hanggang sa kasalukuyan, kung saan dahil nakita ng mga otoridad na maayos pa ang itsura ng sinaunang syudad at ligtas naman ang pagbisita dito, ay pinapayagan nila ang mga turista na lumusong upang malibot ang lugar na hindi lamang nakatutulong sa ekonomiya ng lugar kundi pati na rin sa kanilang popularidad sa mga tao. Number five. Makina ng rockets. Hindi na bago sa ating kaalaman na sa tuwing nagpapalipad ng mga rocket ship papunta sa kalawakan ay may ilang mga makina dito ang nasasayang at lumulubog na lamang sa ating karagatan. Ngunit ang pagkadiskubre nila Jeff Bezos sa makina na ito na sinasabing nanggaling pa sa Apollo eleven ay talaga namang gumulat sa lahat kahit pa sa mga eksperto. Dahil ang rocket na ito ang pinakaunang nagtagumpay sa pagpapadala ng mga astronaut sa buwan. Agad sinauli ni Jeff Bezos ang makina ng rocket sa NASA na naging dahilan para mabawi ng ahensya ang ilan sa kanilang mga pondo na ipinundar nila sa pagpapalipad ng rocket na pinagmulan nito.
Number four. Libingan ng mga gnomes. Ang mga garden gnomes ay madalas nating nakikita sa ating mga hardin kung saan sila madalas na ginagawang dekorasyon at palamuti. Pero alam mo ba na mayroong lugar sa bansang England na sinasabing nagiging hantungan ng mga ito? Sa rehiyon ng Cumbria ay matatagpuan ang mga lawa na itinuturing na libingan ng mga gnomes, kung saan dito na lamang sila itinatapon at inilalagay matapos silang gamitin at pagsawaan. Na maniwala ka man o sa hindi, ay naging dahilan para mas bisitahin ng mga divers ang lugar dahil sa nakadadagdag ng angking misteryo at ganda ang mga gnome na ito sa kailaliman ng lawa. Number three. Big Fin Squid. Maniniwala ka ba na ang payat at manipis na pusit na ito na tinatawag na Big Fin Squid ang sinasabing pusit na kayang manirahan sa pinakamalalim na parte ng ating karagatan? Ang Big Fin Squid ay matatagpuan sa mga karagatan sa iba't ibang panig ng ating mundo, kung saan madalas silang makikita sa pinakamalalim na parte nito. Kung makikita mo ang pusit na ito ay agad mong mapapansin ang kanilang napakahabang mga galamay na sinasabing kayang umabot sa haba na lagpas anim na metro. Na ayon sa mga eksperto ay ginagamit ng hayop upang kapain ang kanyang kapaligiran para makahanap ng mga isdang kanyang makakain. Number two. Lumubog na eroplano. Maniniwala ka ba na ang lumubog na eroplano ay hindi lamang nagmumula sa mga terribleng aksidente? Ganito na lamang ang nangyari sa nakalubog na eroplano sa karagatan ng siyudad ng Aqaba sa bansang Jordan, kung saan ang sasakyan ay pinlano at sadyang pinalubog ng mga otoridad upang maging atraksyon sa mga divers sa lugar. Nakatulong daw ang atraksyon na ito upang mas bumaba ang mga taong bumibisita at lumulusong sa mga coral reefs sa lugar, dulot na nasisira na ang mga ito dahil sa labis na paggalaw ng mga tao. Kung kaya't hindi lamang nakatulong sa ekonomiya ng lugar ang pagpapalubog nila sa eroplanong ito kundi pati na rin sa kanilang kalikasan. Bago tayo dumako sa una sa ating listahan ay gusto ko munang makita mo ang larawan na ito kung saan makikita ang isang halimaw na harap-harapang nagpakita daw sa isang submarine na talaga namang gumulat sa lahat ng sakay-sakay nito. Hindi maitatangging napakadami pa nating posibleng madiskubre sa ating karagatan dulot na hindi pa sapat ang ating teknolohiya upang imbestigahan ang kabuuan nito, kung kaya't hindi na dapat tayong magtaka pa kung bukas o makalawa ay mayroon na lamang biglang madiskubre sa karagatan na talagang gugulat sa atin. Number one. Sea Snakes.
Maniniwala ka ba na hindi mga pating ang hayop na dapat mong katakutan sa ilalim ng karagatan? Ayon sa mga eksperto ay mas madalas pang mangagat at makapagdulot ng peligro ang mga ahas dagat kaysa sa mga pating. Dulot na ang mga hayop na ito ay kilala sa kanilang pagiging agresibo, kung saan ang mga taong lumalapit sa kanila ay agad nilang inaatake at tinutuklaw. Dagdag pa na ang mga sea snakes ay kayang sumiksik sa mga masisikip na butas, ay mataas ang posibilidad na hindi natin sila makita at mapansin hanggang sa huli na at nakagat na nila tayo. At yan ang bumabuo para sa listahan natin sa video na ito. Talaga namang napakadaming mga kakaiba at hindi maipaliwanag na bagay na posibleng matuklasan sa ilalim ng ating karagatan. Kaya naman para sa iyo, alin sa mga nadiskubring ito sa ilalim ng dagat ng mga submarine ang pinakagumulat sa iyo? I-comment mo naman yan sa baba. At hanggang dito na lang muna ang aking bahagi. Hanggang sa muli mga kasaliksik, maraming salamat sa panonood. See you in my next vid.